Itong mga kaibigan, nakikita natin dito ang uh, sitwasyon ngayon dito sa poblasyon or sa pinaka town proper ng tinatawag na Municipality of Tigaon dito po sa Camarines Sur, uh, fourth District dito sa lugar na ito ng Camarines Sur. Yan mga kaibigan, nakita nyo ang oras ay alas onse ng tanghali, eleven A M August four, Sunday. Yan ang G Z Liner Corporation, puntang Naga City. At ito naman dito sa kanan ay papunta yan sa Goa, Camarines Sur, sa San Jose at Lagonoy. Alright mga kaibigan, may mga palara kayong matatanaw sapagkat yan po ay uh, paghahanda para sa nalalapit na fiesta ng Tigaon. Kailan ang fiesta? August twelve, mga kaibigan. Kaya halina kayo kung gusto nyong uh, mag-enjoy dito. Marami na silang uh, paninda rito sa loob ng palengke. Kaya lang nandito tayo sa parada or sa poblasyon mga kaibigan. Uh, nakita niyo ang security guard na yan. Yan. Na nakaupo. Yan. Nandito kami sa tabi habang tinitingnan ang mga dumadaan na mga iba't ibang uri ng sasakyan. May tricycle, alright, motorcycle. Mayroong uh, mga sa kotse at may padjak mga kaibigan. Ang iba ay naglalakad. At ito ay mayroon na rin silang pedestra, pedestrian lane na tinatawag upang huwag silang banggain ng sasakyan. Alright. One way ito papunta sa palengke. Nakita niya, Gomez Street. Gomez Street, mga kaibigan, one way going to palengke. So hindi pwede dyan ang salubungan. Kaya kung papasok yan, dire-diretso lang mga kaibigan. At iikot na lang sila. Alright. Hindi pwede mag-U-turn dito. Tawag at mahuhuli sila at bawal. Ayan mga kaibigan. Yan ang uh, maikling uh, video upang makita ninyo ang sitwasyon ngayon dito sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur.
Andito kami sa loob ng Pilipinas na mainit din dito. Sa ngayon ay umabot sa thirty degrees Celsius, so humigit pa mga kaibigan. Pero masarap ang simoy ng hangin, papawisan ka talaga. Alright mga kaibigan, magdala ng payong. Katulad niyan, may payong para hindi kayo mainitan masyado. Sapagkat uh, mabilis kayong iitim. Dahil tag-init ngayon mga kaibigan. Alright. So ganyan ang mga tao rito. At sila ay uh, they are alive and kicking, ika nga. Patuloy ang uh, pamumuhay, maging mahirap man ang buhay o masagana, sige lang, pasalamatan natin sa Panginoong Diyos mga kaibigan, sapagkat yan ang binigay sa ating gantimpala. Alright. Maging masagana, magaan o masalimuot, ang mahalaga mayroon tayong Diyos na pinanampalatayanan at hindi tayo pinababayaan. Alright. Kahit wala tayong sasakyan, hindi tayo pababayaan kung pinababayaan tayo ng ibang tao sapagkat sila'y matapobre. Ang Panginoong Diyos ay pantay-pantay ang kanyang pag-ibig sa lahat ng tao sa mundong ito. Kaya sabi ng pangal, banal na kasulatan, mula mismo sa bibig ng Panginoong Diyos, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have eternal life. Yan mga kaibigan. Paalala sa mga tao sa buong mundo, huwag magmataas ang ulo, huwag lumaki ang ulo. Kahit malaki na ang ulo nyo, literally, huwag maging matapobre, huwag ipagyabang ang kayamanan, sapagkat hindi natin yan pag-ari, babalik din yan sa mundong ito. Pag alis ninyo sa mundong ito, iiwanan ninyo ang kayamanan ninyo. Alright, sapagkat ang may-ari niyan ang Panginoong Diyos. Yan ang mga sasakyan. Every twenty minutes ay mayroong uh, sumusunod na bus papuntang Naga City at papuntang Goa, San Jose at Lagonoy, mga kaibigan. Yan ang ating uh, nakikita sa lugar na ito. At kung kayo taga rito sa lugar na ito na nasa ibang bansa kayo at nanonood ng aking YouTube channel, yan po ang iyong mai-enjoy na mapapanood. At huwag kalimutang mag-subscribe. Alright? Mag-view ng ilang beses. Uh, kailangan natin na maraming viewers, maraming subscribers para sa ganon mamonetize din tayo balang araw. So, keep up the good work, mga kaibigan. At sana'y uh, tulong-tulong tayo para mag-survive sa mundong ito. Huwag nating uh, sarilinin ang pagpapala. Huwag tayo maging self-centered, self-conceited, at self-righteous. Huwag nating isipin na tayo lang ang mahal ng Diyos. Lahat ng tao ay mahal ng Diyos. Kaya mahalin natin ang Diyos ng buong puso, buong lakas, at buong pag-iisip, mga kaibigan. At uh, lalo tayong uh, mapagpalain ng Poong Maykapal. Alright. So, walang copyright sapagkat wala naman music. Kung mayroong music, hindi naman napapakinggan yan. At sana walang copyright. So, hanggang dito na lamang, mga kaibigan. At paalala, maging mabait tayo, maging mapagkumbaba, mapagmahal at matulungin. Kapag, kapag tayo'y matulungin, lalo tayong mapagpalain. Huwag ipagdamot ang inyong kayamanan. Alright, mga kaibigan, see ya and God bless everyone. Alright, mga kaibigan. At uh, dito ay may malara. Yan, dito si Buana Lueller. Mayroon ditong tindahan ng tinapay, mga kaibigan. At yan lang, mga kaibigan. Salamat sa mga taong uh, maunawain at matulungin. God bless. Alright. And see ya. Bye-bye.